Hi guys, good morning. This is A G T Motovlog once again. Butcherider here in Northern Ireland. So, for today's vlog guys, uh, pupunta po kami, no? Uh, together with the Filipino community in Dungannon, Omagh and Beara. So, ngayon pupunta po kami ng Portrush. So, yan po, yan, yan. Yan po yung mga pupuntahan namin ng mga lugar, no? Mga tourist spots sa Portrush. Together with uh, Linden Boys, no? Linden Butchers. Ayan po sila, mga kasama po natin yan. So mas marami pa pong Pilipino makakasama natin. So para sa mga bago dyan, no, please subscribe and hit the bell para notify kayo sa mga bago ko pang mga video. So update ko na lang kayo guys sa mga mangyayari pa. Bye bye.
Hindi ko nakita kahit maligo. Duwa, duwa.
Kaway kaway, wag mo mga pungkol, Leon. First stop guys, Giant Causeway. Yeah. Shout out.
Shout out family and friends.
Okay guys, so eh, dito na kami sa Giant Causeway. So kung mapapansin nyo guys, yan guys. Kita din yung camera ha. Mapapansin nyo guys, yan. Parang tiles yung mga bato. Yung alam mo yung ano, parang stick oh. Yan oh. Parang stick oh yung mga bato dito. Yan. Shout out Sherwin. Yan. Yan. Bato guys, parang para siyang ano guys. Para siyang stick oh. Yung stick oh ba sa garapon? Leon Guerrero. Ayan guys. Parang stick oh yung ano to guys, isa sa uh, UNESCO World Heritage Site. Hi guys, oh. Pabalik kami dun sa bus guys. Sa pinagpark ng bus. So yung gagawin, may iikot kami.
Shout out A G T Motovlog.
Oh.
Shout asa pa shut up diha, pa shut up.
Baka mo na po na. Ngunit.
Ya, ganito pre, kay ikaw yun na.
Oh, shout out ra sa taga Digos ha.
Taga Digos ra.
Taga Digos, muna naguli.
Taga Digos, taga Tagum.
Hello vlog. Hello vlog, welcome to my guys.
Davao, Davao, Toril, Toril.
Davao, Toril. Tanan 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 tanan.
Hello vlog, welcome to my guys.
Hi.
Eh, tama na kay malubat na na, huy. twenty percent na lang. Okay guys. Ito kami sa taas guys. Yan guys. Kakahinga lakyat ng ano guys. Hagdan. Okay guys, at this moment, uh, dito kami sa town ng Portrush. So, pupunta po kami yung ano. May malapit kasi dito na ano eh, tabing dagat, beach. Uh, sige, update ko na lang kayo guys pag ano na kami. Wow, beach. Okay guys, so currently we're here in Portrush, no? Yan. Yung dagat nila guys, ayan. Ayan guys. Ayan si Kuya Yel Vlog. Kuya Yel Vlog, hey, sorry, sorry, no. Okay guys, syempre. New Marks Jano Paolo Alas, shout out! Guys. Ah, uh, yan oh, Brother Butcher guys. <laughs> Nakita din kami guys, nahuli ko din. Hi guys, welcome back. So, ngayon, mapapansin nyo, no? Hindi, inulan na kami. So, hanggang dito na lang tong vlog to guys. Sa mga lahat na nanood, salamat. At sa mga bago dyan, please subscribe and hit the bell na rin po. So, shout out sa lahat. Yan guys, uwi na kami guys. Bye-bye!